So sa video ito ay pag-usapan natin kung ano yung mga tips para makaiwas tayo sa aksidente sa kalsada. Disclaimer lang po, hindi po tayo professional at perpekto sa pagmamaneho, at yung babanggitin natin ay base sa experience natin para na rin makatulong sa mga ibang rider natin, lalo na sa mga beginner. Actually, ginagamit na po natin itong motor natin pang daily. Ibig sabihin, pang araw-araw or ginagamit pang service or pampasok. So kaya naman ibig sabihin po noon ay araw-araw po tayong nakikipagsapalaran sa kalsada at araw-araw po natin kailangan makipagpatintero sa daloy ng trapiko. Kaya naman sa araw-araw na paggamit natin ng ating mga motor ay prone na rin po tayo sa aksidente or may chance na po tayong maaksidente sa kalsada. Actually, pag sinabi kasing aksidente, hindi inaasahang pagkakataon yan at walang may kagustuhan. Pero syempre, keep in mind na lang din na kapag pumasok na tayo sa kalsada, marami nang pwedeng mangyari, mga bagay na hindi natin inaasahan. Kaya naman po magbibigay tayo ng tips para hindi tayo maging prone lagi sa aksidente at maging safe po tayo sa araw-araw nating pagmamaneho sa kalsada. Ang tip number one po natin ay siguraduhin nakakondisyon yung ating gagamitin na mga motor or sasakyan. So nilagay ko yan sa number one dahil kapag hindi po nakakondisyon yung motor na iyong ginagamit, kahit gaano ka pa kagaling na rider, ay pwede pa rin yan mag-cause ng aksidente dahil may pagkakataon na hindi po natin kontrolado yung sitwasyon. Mga example niyan ay yung preno, ilaw, uh, tire pressure, gumagana ba yung mga controls ng iyong motor, busina, anything. So kapag po kasi may hindi gumagana sa ating mga motor or hindi po nakakondisyon yung alin sa mga pyesa niyan, pwede po nating ikapahamak yun sa kalsada. Kaya naman mas okay na bago tayo bumiyahe palagi, ay check lang natin kahit mabilis ang check lang. Ako yung pinaka check ko talaga bago umalis yung gulong. Titignan ko kung malambot or kulang yung tire pressure. Kasi yung gulong kapag kulang sa hangin, lalo na sa tubeless, ah, mahirap sa handling, mahirap iliko. Marami pang disadvantage yung kapag malambot yung gulong natin, kagaya ng matakaw sa gas, prone ka sa banking, or kapag lumiliko ka, prone kang matumba dahil hindi nga tama yung hangin ng gulong mo. So yun, mga ganong bagay. So number one, motorcycle condition. Tip number two naman po natin, syempre kung may motorcycle condition, meron ding rider's condition. Hindi lang po kailangan motor yung nakondisyon, kundi pati na po yung rider.
So ano ba dapat yung kondisyon natin para makapagmaneho tayo ng maayos? Siyempre, una, kalmado tayo sa tamang kaisipan, hindi tayo galit. Kasi may mga tinatawag yung iba na throttle therapy kapag broke sila, kapag sobrang lungkot nila. Motor yung pagtitripan nila, pipigay nila yung silinyador at minsan hindi nila kontrolado para lang malunasan yung kalungkutan nila, ganun bagay. Also, kapag pagod, pagpuyat, parang kapag mataas yung emosyon natin or, or kapag hindi maganda yung pakiramdam natin, siguraduhin muna natin na mapakalma yung sarili natin bago tayo magmaneho. Kasi kapag nasa ganong estado tayo na hindi tayo kalmado at wala tayo sa sarili, kahit na magaling kang mag-drive or magmaneho, ay darating ka pa rin sa punto na magiging prone ka sa aksidente dahil nga wala ka sa tamang kaisipan or hindi okay yung pakiramdam mo. So, ganun lang naman kasimple. In case man na wala tayo sa magandang pakiramdam, siguraduhin na lang natin na mag-slow down tayo. Kaya naman mas okay na pahupain muna yung emosyon natin bago tayo magmaneho. Kalmahin muna natin yung sarili natin. So, ganun lang naman kasimple yun. Ang pangalawang tip po natin, rider's condition. So, dapat kalmado at maganda yung pakiramdam. Pangatlong tip naman po natin ay dapat meron tayong ultra instinct. So, kahit na hindi po tayo si Goku, kapag nagda-drive po tayo, dapat may ultra instinct po tayo. So, ano nga ba yung ultra instinct na yan? Tinawag ko siyang ultra instinct kasi para sa akin, dapat alam po natin yung galaw ng mga sasakyan. Alam po natin kung merong nasa likod natin, alam po natin kung merong umo-overtake sa likod natin, yung nasa gilid natin, nasa harap natin. Basta alam mo yung nangyayari sa paligid mo or alam mo yung galaw ng mga sasakyan. Kaya ultra instinct dahil nandun pa lang siya sa malayo, alam mong liliko siya, nasa likod pa lang, sumesenyas na siya, alam mong mag-overtake, mga ganong bagay. So actually, yung mga sasakyan, may mga senyales naman kung liliko yan, abante yan, kukurbada yan, dahil may mga signal light yan eh. So mapagmamasdan mo din yung galaw ng sasakyan kung lumiliko ba siya dahan-dahan or kakaliwa ng konti, mga ganong bagay. So yun po yung tinatawag nating ultra instinct para hindi po tayo maaksidente. Magiging prone po tayo sa accident kasi kapag wala po tayong alam sa kalsada or wala po tayong alam sa nangyayari. Kasi dun po nakadepende yung next move natin. Kung liliko ba tayo, alam natin kung may sasakyan sa likod, hindi tayo basta liliko. Kasi dun po nakadepende yung susunod na galaw po natin. Halimbawa, gusto mo mag-overtake pero dahil alam mong may sasakyan sa likod, hindi mo itutuloy. Same concept, kapag mag-change lane ka, dapat alam mong walang sasakyan sa likod, bago ka lumiko. Kailangan alam mo rin gamitin yung iyong mga side mirror. Yan po kasi yung pinaka-access natin para makita yung likod po natin. Hindi lang po basta display yung side mirror natin ha. Tsaka dapat nakatutok yan sa likod. So mas okay na nakaayos po yan bago po tayo sumabak sa kalsada. Ang pinaka main concept po kasi ng ultra instinct natin sa kalsada ay dapat na pagtatagpi-tagpi mo yung galaw ng lahat ng sasakyan. Yung nasa harap mo, yung nasa likod mo, para yung paggalaw mo is alam mong siguradong wala kang matatamaan, wala kang mapapahamak, at hindi ka magiging prone sa aksidente. Pang-apat na tips naman po natin ay dapat maalam or kabisado na po natin yung mga road signs at saka yung road markings. Road markings po, yan po yung mga markings na nakalapat sa kalsada. Yan po yung mga linya, yung mga pedestrian crossing. Alam po natin dapat yung mga linya dyan sa kalsada. O pedestrian lane, yan po yung pinakakilala po natin road markings. Kapag po nasa pedestrian lane tayo, syempre dapat mag-slow down tayo lagi. Kung may tatawid man, hindi po natin sila masasagi. So alam din po natin dapat yung mga putol-putol na linya, yung mga yellow line, double yellow line. Kasi doon nakadepende kung pwede po tayo mag-overtake, pwede po tayo mag-change lane, at marami pa pong iba. Kasi safety feature naman po yan ng kalsada eh. Halimbawa, naka-yellow line po yan or double yellow line. Ibig sabihin, winawarningan po tayo na huwag tayong umovertake dahil delikado. Maybe maraming sasakyan sa kabila or maybe pakurbada yung kalsada. Road signs naman, isama na natin yung mga stoplight. So alam natin kung kailan tayo mag-go, alam natin kung kailan tayo hihinto. Kung yung stoplight hindi po natin alam, pwede po nating ikapahamak yan. Lalo na kung naka-red po yan, tas nagtuloy-tuloy tayo, maaari kang masagi or salubungin ng mga kabilang lane at pwedeng ikapahamak mo yon. Halimbawa ito, pedestrian lane. Maging normal na po sa atin na mag-slow down po tayo dyan. Sa road signs din, nakakatulong yon para magbigay ng direksyon sa pupuntahan mo. Also, meron din road signs para sa speed limit, kung saan ka mag-U-turn. Actually, bago tayo magkalisensya, tinuturo na yan. Kaya dapat alam natin yan. Kung may hindi man tayo familiar na road sign, dapat alamin natin kung ano yon. Di naman kasi all the time alam na natin lahat sa kalsada. So, minsan matututunan pa lang natin lahat sa experience natin sa kalsada. Ang limang tip naman po natin para hindi po tayo prone sa aksidente ay huwag po tayong maging kamote. So, ano nga ba ibig sabihin ng kamote? Basically, kamote rider is parang walang alam, medyo tatanga-tanga sa kalsada.
Kaya naman kung minsan nakakapandamay pa ng ibang rider. Bukod doon, ang kamote rider, sila yung mga laging nagmamadali at hindi po kinoconsider yung mga kasabayan nila sa kalsada. Kumbaga kung ikaw nananahimik lang na nagda-drive, minsan maaksidente ka dahil sa mga kamote rider. Kumbaga idadamay ka nila, ganon. Dahil yon sa pagiging ignorante nila, pagiging mayabang nila, pagmamadali nila. Lahat po ng rider ay pwedeng maging kamote rider. Hindi po ibig sabihin na magaling kang driver ay hindi ka na po kamote driver. Minsan may pagkakataon po na pwede po nating piliing maging kamote rider. Po kasi ang goal po natin ay safe na makakapunta sa paroroonan. Isipin po natin lagi yung safety natin at hindi po tayo magmamadali. Pero kung pipiliin mong maging kamote, ay pwede kang magmadali, sumingit-singit, overtake, overtake, pipilit, pilit yung karapatan, mga ganong bagay, kamote ka na. Also, kapag mataas yung pride mo sa kalsada, pwede rin masabing kamote ka na eh. Yung tipong naunahan ka lang pero nayabangan ka, uunahan mo ulit. Ngayon, inunahan ka, tas uunahan mo ulit. So, parang nag-uunahan na lang kayo. Yun na rin yung sign na kamote rider ka. Dahil syempre, mamadali ka na at hindi mo na rin i-consider yung mga kasabayan mo sa kalsada. So, yun lang naman yung pinaka main concept ng pagiging kamote. Huwag tayong maging ignorante or tatanga-tanga sa kalsada. Also, huwag tayong mandamay ng mga ibang motorista at sasakyan sa kalsada para hindi tayo makapinsala. Kumbaga, yung pagiging kamote rider, hindi lang yung sarili mo yung ipoprone mo sa aksidente. Kumbaga, pati yung mga kasabay mo sa kalsada, magiging prone na rin sa aksidente dahil sa'yo. Dahil sa pagiging kamote rider mo. Kaya naman mas okay na piliin natin na isipin yung safety natin, isipin na yung motor na ginagamit natin or sasakyan na ginagamit natin ay instrument lang para makupunta sa paroroonan natin. Hindi naman po kasi racing track ang public road or national road. Kaya naman piliin po natin maging safe lagi sa kalsada. Para nang sa gayon sa lahat ng pagkakataon ay may peace of mind tayo, walang aberya, wala tayong gagastusan kung sakali mang may makabungguan tayo, may madamay tayo, at also safe tayo sa pupuntahan natin, which is yun naman yung pinaka-goal po natin. So yan po yung mga tips natin sa pagmamaneho natin, lalo na kung daily po tayong nagko-commute gamit yung motor po natin. Para sa video na ito, the more click, the more you know, tips para iwas aksidente sa kalsada. Bye-bye!